What's up mga idol? Mga idol, tip ko lang sa inyo mga idol, huwag na kayong bumili, bumili ng ano, ng ganito mga idol. Oh. Inverted na inverted na shock mga idol. Kasi napakahirap hanapin yung ano, hanapin yung oil seal niya mga idol. Ito yung oil seal niya mga idol. Ito yun. Ang ito yung nabili ko. Ayun. Ito yung ano niya mga idol. Ito yung size niya mga idol. Oh. Yan. thirty-one by forty-three by ten point five. Ang ito naman yung sa original niya mga idol is thirty-three by forty-three by ten point five. Wala kang mahahanap mga idol na thirty-three. Napakahirap. Ang dami na akong ano, dami ko nang pinuntahan. Napaka napakahirap hanapin mga idol. So yun, i-try natin dito. Kasi kung so ito yung bago mga idol. Yun o. Ito naman yung luma. Yun mga idol, nahihirapan talaga ako mga idol. Pero napasok ko na mga idol. Napasok ko na yung ano, yung hmm, nasira nga yung ano mga idol. Oh. Nasira nga yung spring mga idol. Kasi meron, meron yung mga spring dito mga idol. Oh. Meron yung mga spring dito mga idol. Oh. Dito sa gilid dito mga idol. Yan oh. Meron yung mga spring mga idol. Yan oh. Kabilaan yan mga idol, yung spring mga idol. Kabilaan yan, yan oh. Yan, spring yan mga idol. So, pagpasok ko mga idol. Pagpasok ko. Ayan, oh, nasira yung spring mga idol kasi ano siya eh. thirty-one lang yung spring. Tapos medyo gumanon yung ano, yung oil seal. Kaya ayun, nasira yung ano. Pero ayan, puno na yan, naseal ko na yan mga idol. Ayun oh. Ah, napaka napakatigas oh. Hmm? Hmm? Hmm. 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 Yun. Ayun. Hmm, wala namang wala namang oil mga idol. Ayan. Oh, ito nga yun mga idol. Napunit yung ano, yung spring. Ayan, tapon na lang to. So yun lang yung pag-asa natin mga idol ah. Sa inverted na to. Inverted na to. Yun. X L. X L na ano mga idol. Na oil seal. Yung bilhin nyo. Ayan. Ulitin natin ha. Ayan.
thirty-one by forty-three lang yung available. Instead na thirty-three by forty-three. So, yun lang mga idol. Advice ko mga idol. Yung pag, ano ko dito mga idol. Pagsalpak ko dito sa oil seal, ito yung ginamit ko. Yung takip ng ano. Pantulak ba? Ay, yun. So, yun lang mga idol. Ah, ride. Safe ride. Ride safe. Disclaimer lang mga idol ha, hindi ako marunong nito mga idol. Pang ano lang to, D I Y. So yun. Peace.